Maibsan ang aking pangungulila. Chapter mas pwede. Ah guys, kakanta kami ang Bini. Bini Gwen and Bini sino ka sa ano, Bini Gwen and mga Bini. Yun si ano, Bini Sheena. Oh, hello, misteryoso. Di pa rin mabasaan ang tunay na motibo. Kinapakita, kalot sa iyong salita. Pero ayaw ko magduda, baka lang sa simula. Maghihintay na lang na ika'y dumaan. At sana'y maibsan ang aking pangungulila. Chapter mas ten, I know when I wake up in this street.
Baby, ayokong umasa sa paniniwala. May pag-asa na ba na baka
ang puso ko mapagbigyan?
Ay, mahiwaga salamin, aaminin.
ano Kanyang tunay na pagtingin,
Mahiwaga
salamin, ganun na dapat gawin. Bakit ang puso'y napipigil?
Salamin, salamin
sa dingding, nasa ng pag-ibig?
Salamin, salamin, dingding.
Ah!
Ang pag-ibig.
Salamin, salamin
sa dingding ng pag-ibig.
Salamin, salamin, kailan niya ba ako papansinin? Ayoko maniwala, ayoko maniwala, eh, et na baka mabaliwala. Oh no, oh no, chapter mas is left, mga matay nangungusap. Ano, ano ba talaga ito? Naghihintay na lang na ikaw dumaan. At sana'y maibsan ang aking pangungulila. Chapter mas ten, I will me,
Baby, ayokong umasa sa paniniwala. May pag-asa na ba na baka puso ko mabibigyan? Mahiwaga salamin, hindi ba aminin? Mahiwaga salamin.